What's up mga idol? Uh, unang araw po natin dito sa Jomalig at andito na tayo sa ating pinuntahang resort. At ito nga pala ang ating cottage na rentahan dito. Gawa lang sa kawayan pero napakaganda oh. Ang ganda rin ng pwesto. Nakarating din. Matapos ang ilang oras na alunan. Alon sa dagat, alon sa kalsada. Oh, magandang ano natin oh. Wow. Grabe, napakaganda pala dito mga idol. Ayan, low tide nga pala ngayon oh. Napakaganda talaga ng buhangin dito, puting-puti. Ito nga pala yung ating resort na narentahan dito mga idol, napakaganda oh. Maraming puno ng nyug at maliwalas, maginhawa. Yan, mamaya, uh, pag lilim, pupunta tayo dyan, papasyal tayo. Yan, magandang hapon sa inyo lahat mga idol. Andito, maglalakad-lakad na tayo sa, ano, sa tabing dagat. Hapon na, palubog ng araw oh. Grabe, ang ganda ng buhangin dito, pinong-pino. Ayan, may dumating nga palang bangka dyan, oh, nagbaba ng mga pasahero. Ang sarap maligo. Ayan, tingnan nyo naman oh. Grabe, napakaganda dito. Talagang kaya pala dinrayo tong lugar na to mga idol. Isa sa mga pinupuntahan tong uh, bayan ng Jomalig. At ito na mga idol, dahil hapon na, uh, malamig na yung panahon ngayon, kaya maliligo na rin tayo. Ayan, habang minamasdan natin yung paglubog ng araw, uh, marami na rin mga bisita dito ang nagsisipag lakad-lakad na rito sa tabing dagat. At syempre maliligo na rin. Ayan, oh, napakaganda talaga ng paligid. Ay, ito na yung mga kasama ko, nagsisipaligo na sila. Susunod na rin tayo dyan. Oh, ang dami na rin tao. Oh. At syempre habang minamasdan nga pala natin yung paglubog ng araw mga idol, ano? Ayan yung magkakatabi hanggang doon sa may dulo na yon, yung may mga palutang na yan. Ayan, mga resort din yan. Hindi natin alam kung anong mga pangalan pero isa yan sa mga kilala dito na resort. Hanggang doon sa may dulo. Puro resort daw po yan. Doon sa banda sa kabila naman mga idol, nandoon daw yung ano, yung uh, gold sand, yung kulay gold na buhangin. Dito kasi pinuntahan natin, ano lang to, white sand lang to. Pero solid na, napakaganda pa rin ng ano nung uh, pinuntahan natin. At ayan na mga idol, ah, habang palubog na yung araw, tumatago na dahan-dahan. Maya-maya, ano na tayo, maliligo na tayo. At syempre, titigil na rin natin yung ating pagbibideo dahil uh, didilim na.
Ito na mga idol, nakapaligo na nga po tayo. At medyo nababad na rin tayo ng konti. Medyo malamig-lamig na sa ating pakiramdam. Kaya magsisiaho na na muna tayo. At maglalakad-lakad naman tayo ng konti papunta dyan sa ano, dyan sa dulo. Ayan, kulay yellow na nga pala dito ang ano, ang buhangin habang gumagabi. Ang ganda ng buhangin mga idol, oh, pagka nahahampas siya ng alon. Napakakinis. Ayan, hanggang dito muna mga idol at abangan nyo lang po sa susunod kong upload. Ah, maraming salamat. Alright. Pew!